Anong ganap sa mundo ng showbiz? Napuno na si Jamie Evangelista sa Kapuso person na di umano'y nagtangkang agawin ang kanyang asawang si Baron Geisler. Ibinunyag ng talent manager at showbiz reporter na si Ogie Diaz sa kanyang online program ang nangyaring kumprontasyon sa pagitan ni Jamie at ng di pinangalanang Kapuso person. Ayon sa kanya, nagpakita ang kanyang source ng mga resibo para patunayan na totoong nangyari ang kumprontasyon.
Nakakaloka. Talagang may mga resibong uh, uh, pinakita sa akin at pinarinig.
Ibinahagi pa ni Ogie ang ilan sa mga mensahe di umano ni Jamie sa Kapuso person.
Gusto mo yon na alam mo na married man yung lalaki? Gusto mo yon? You have two sons. Meron din akong mga anak. May anak kami ni Baron. I'm telling you, it's disgusting. Oo. Alam mo, may pamilya yung tao, papatulan mo.
Sinabi pa ni Ogie na handa ang Kapuso person na pondohan ang annulment nina Baron at Jamie.
Ano, nakakaloka ito, hindi mo kinaya.
Hmm. Alin, alin 'to? Alin?
Diyos ko, parang sa sobrang in love ni Kapuso person dito kay Baron, eh parang nag-alok pa ito kay Jamie, sa asawa ni Baron, na siya raw gagasto sa annulment nila if ever.
Hmm. Hmm. Hmm.
Willing siyang saluhin si Baron.
Samantala, lahat, kasama na si Ogie, ay naghihintay ng tugon ni Baron sa issue. Matatanda ang ilang problema na ang kinaharap nina Jamie at Baron sa kanilang relasyon. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.